Naglabas na ng working draft ang NAPOLCOM ng tinatawag na Rule sixteen na ipatutupad sa buong hanay ng kapulisan para masiguro ang kaligtasan ng mga mamamahayag, lalo na sa mga story coverage. Ito ang kauna-unahang guide policy sa pagitan ng media at kapulisan na nabuo sa buong Southeast Asia. Yan ay para maitaguyod ang maayos na relasyon at pagpapatuloy ng malayang pamamahayag. May balitang A to Z si Stanley Gajete.
Inilabas na ng United Nations Joint Program on Human Rights in the Philippines sa pangunguna ng UNESCO at National Police Commission ang Rule sixteen ng Philippine National Police para sa kaligtasan ng mga mamamahayag, pagpapalawig ng freedom of expression at access sa public information. Ito umano ang kauna-unahang kolaborasyon ng kapulisan at media sa buong Southeast Asia para sa mas maayos na pagtupad sa responsibilidad nang hindi nakokompromiso ang malaya at responsableng pamamahayag.
It was a very uh, uh, fruitful uh, working relation that uh, we have come up with uh, a rules that would govern our relationship with media.
The main objective of the rule is to serve as a guiding policy of the Philippine National Police to promote effective media relations, to promote safety of journalists and facilitate media coverage, especially during high-pressure contexts.
Aminado kasi na may mga pagkakataong nauuwi sa banta at karahasan dulot ng hindi pagkakaunawaan ng media at kapulisan, partikular na sa pangangalap ng istorya at impormasyon. Taong twenty twenty-two nang simula ng pagbuo ng polisiyang ito at isinagawa ang mabusising consultation process sa iba't ibang stakeholder kasama na ang mga karagdagang training sa mga pulis at mamamahayag.
Isang positibong hakbang nga ang guide na ito para magkaroon ng mas magandang relasyon ang kapulisan, ang media at iba't ibang stakeholders para sa seguridad, malayang pamamahayag at access sa information. Gayunpaman, may mga nakikita pa rin butas ang mga taga-media patungkol dito.
So we welcome na may ganitong manual yung NAPOLCOM. But again, yung mga journalist, uh, we are of the position na sana ma-amend yung Section twenty-one ng Comprehensive Drugs Act. Kasi nire-require yung mga journalist na mag-witness pag may mga drug, uh, drug bust sila.
Nito lamang July five, inaresto si Josie Cerceña, reporter ng Eastern Visayas Mail sa Ormoc City dahil hindi siya nakadalo sa court hearing bilang witness umano ng drug buy-bust operation ng P D E A. Sa tala ng N U J P, may halos tatlumpung insidente ng panghaharas ng kapulisan sa media sa ilalim ng Administrasyong Duterte, habang may labing apat ng insidente nito sa unang dalawang taon pa lang ng Administrasyong Marcos Junior Kaya naman malaking bagay raw kung maibababa agad ang polisiyang ito.
We are very happy actually na may provision sila on red tagging.
Ayon sa NAPOLCOM, agad naman daw na ipatutupad ang internal guide na ito sa buong hanay ng kapulisan para mas maprotektahan ang mga mamamahayag sa lalong madaling panahon.
And even if hindi siya, let's say, mag-translate on the ground, at least meron na yung panghahawakan na, na hey, you said this or you, you, you committed to do this. And then meron tayong mababalikan.
Para sa Balitang A to Z, Stanley Gajete.